Abay grabe nga ang galawan dito ni LaMelo Ball, pang straight ball at hindi nga alintana ang number three defense ng Orlando Magic. At ito namang si Franz Wagner, parang robot lang, nadali na sa mata pero tuloy lang sa kanyang paglalaro. Eastern Conference battle tayo ngayong araw. Orlando Magic na may two game winning streak, kakalabanin nga sina LaMelo Ball nakakagawa lang ng career high at ang team ng Charlotte Hornets. Alamin agad natin mga idol ang mangyayari sa first quarter tayo agad. What a play para nga kay LaMelo at Brandon Miller, alley-oop. At ang Orlando maganda rin ang start dito kung saan ito nga si Goga Bitadze, nice footwork, tied ng score natin at nine points sa ating first time out. And after nyan, LaMelo Ball, inatake nga ang depensa dito ng Magic in the paint at nakakuha nga siya ng six straight points. Tapos sinamahan niya ng nice block dito nga kay Anthony Black. Tapos sa ending natin si Brandon Miller naman ang nanguna para nga sa Charlotte Hornets para nga bigyan ng twenty-five to eighteen lead ang kanyang team after the first quarter. Second quarter natin, defense ng Magic pinadama na nila sa Charlotte Hornets. Two steals na agad sa first minutes kaya't one point game tayo, timeout ang Hornets dito. Pero pagpasok nga ni LaMelo Ball, abay all around play ang tinulong sa kanyang team. Scoring in the paint pati na rin sa three-point line, big rebounding sa depensa tapos samahan pa ng making plays para nga sa kanyang mga teammates. At lumamang na nga sila muli sa laban. Parang nagiging superstar na nga talaga si LaMelo Ball at talagang take over nga siya on both ends of the court. Lupit nga ng ginawa, timeout na naman ng Magic dahil sa kanya dahil may thirty-five to twenty-eight lead na nga muli ang Charlotte Hornets dito. Pero hindi naman agad magpapatalo ang number three defense sa N B A at talaga nga namang pinahirapan din nila ang team ng Charlotte Hornets dito sa huling mga minuto natin. Pero ito nga talagang si LaMelo Ball. To end the first half, abay street ball move pang ginawa, sinayawan ang Magic defender. Ang lupit nga niyan, forty-six to forty-two ang lamang dito ng home team after the first half. At sa pag-umpisa ng ating third quarter, buhay na buhay na nga dito ang depensa ng team ng Orlando Magic. Pinatutunayan nga na silang number three defense sa buong N B A. Pero ang problema lang nila ay napakaganda ng kanilang depensa pero ang kanilang opensa ay absent nga mga idol sa labang ito so far. Only shooting thirty-one percent in three quarters kaya down pa nga rin sila sa laban. Tapos itong si LaMelo Ball naman ay patuloy nga silang sinasayawan. Ang lupit na naman ng move na ginawa dito kaya't napatimeout dito ang Magic coach dahil lumalayo na naman ang home team. At sa last minutes nga ng ating third quarter ay high percentage shots ang ginawa dito ng Orlando Magic na nag-cause nga sa kanila na medyo makalapit dito nga sa Charlotte Hornets. Sa pagtatapos ng ating three quarters, sixty-two to fifty-eight ang ating score. At para naman sa ating fourth quarter, wala si LaMelo kaya struggle ang Hornets at tinake advantage yan ng Magic. Kinuha na nila ang lamang at ngayon bigla ngang uminit ng three-point shooting nila. sixty-nine to sixty-three ang lamang dito ng mga dayo. Pero dyan na nga rin nag-step up ito ang sina Brandon Miller at LaMelo Ball. Kaso ang problema nila, ngayon ay hindi na nga nila mapigilan ang Magic offense. Nakapag-build na sila ng seventy-eight to seventy lead, six minutes left.
At sa last six minutes nga natin ay wala nang naging katulong itong si LaMelo Ball pagdating nga sa kanyang team. At dito na nga mga idol, inuunti-unti ng Magic na i-build ang kanilang lead na naghantong nga sa kanilang pagkapanalo against dito sa Charlotte Hornets.